At ayun nga ho, nagbabalik ang inyong lingkod, Carlo Mendez T V. Abangan ang pag-uusapan natin sa gabing ito. Ayan.
Three, two, one, let's go!
At ayun guys, bago tayo magsimula, huwag nyo na lang pansinin tong uh, um, itsura ng <laughs> buhok ko kasi nagkukulay ho ako ng aking hair. Lumalabas na ho kasi ang mga sumpa ni Isabella. Isabella, <laughs> ayan. So yun nga ho guys ha. So gusto ko lang ho ikwento sa inyo yung mga karangalan ko ho na makita personal ang dalawang uh, sikat na, na charity vlogger. Ang una ho na nakita ko ng personal at uh, up close talaga, itong si Rab Matubang. Ayan. So alam ko naman na kilalang kilala niyo si Rab Matubang, ang poging-pogi na charity vlogger dyan sa somewhere in Bicol. Guys, ang gwapo-gwapo talaga ni Rab, totoo lang. Maliban ho sa may gininto ang puso itong tao na ito, biniyayaan din ho siya ng magandang uh, itsura. Tisoy na tisoy kabayan. Ayan. And uh, that time kasi parang may, parang may liga, ganun. Hindi ko alam kung sino-sino yung mga kasamahan niya. Basta mamaya ipapakita ko yung mga ilang video clip kuha doon mismo sa bahay nila. Kasi ang bahay nila Rab Matubang, eh, may court dyan sa harapan. Ayan, and then sa likod may swimming pool ho. Pero di na kami pumunta doon sa may swimming pool nila. Nakakaano lang ho itong si Rab Matubang, no? Kasi uh, despite of the fact ho na sikat siya, na isang charity vlogger, eh, yung kanyang ano ba, uh, popularity, hindi niya inilagay sa kanyang ulo. Hindi lumalaki ulo niya, kundi uh, parang ginagawa niyang inspirasyon ang kanyang uh, ginagawa na makatulong sa ibang tao para ho mas dumami pa ho ang maabot ng kanyang uh, ginagawa. Uh, kasi may mga ibang tao talaga sa paligid na konting angat lang ho sa buhay, eh talagang nagiging uh, boastful na ho. Uh, yung mapagmalaki na ho, ganyan. Si Rab, ang ganda-ganda ng bahay niya doon sa ano sa lugar nila. Never ko siya nakitaan ng ano ng uh, kayabangan. Totoo lang. Kaya the reason why na inuulan naman siya ng mga blessings. Ayan, hanggang nga ho na nag-asawa siya and karoon ho siya ng anak. Ayan. Pero ang gwapo talaga niya guys, sa totoo lang. So, um, isa ito inspirasyon sa ating lahat, no? Kung hindi man sa ating lahat, doon sa iilan na mga uh, aspiring na mga content creator, vlogger, no, dito sa Pilipinas, na basta uh, strive lang tayo, uh, magsumikap lang ho tayo na magsumikap sa mga content natin. Uh, Pasasaan ba at makakamit din ho natin ang tagumpay sa ating uh, pinaghihirapan? Kasi kung konting uh, obstacle lang, kung, kung konting uh, mga challenges lang hindi natin kayang isolve at hindi natin kayang um, uh, lagpasan, paano natin maaabot yung ating mga ano mga adikain sa buhay, di ba? So kung ito talaga yung passion natin, ito ang gusto nating mangyari sa buhay natin na maging isang content creator or vlogger, eh ito mga challenges na ating nakakamtan, parte ho yan ng bawat uh, mundo or industriya na pinapasok ng bawat tao. Kahit saan hong larangan ng industriya at, at trabaho, andoon ho palagi ang mga obstacles at challenges. So yung mga, yung mga yan ho kasi, yan ho ang magpapatibay sa atin, yan ho ang magiging pundasyon natin para maging motivation. Ayan, na mag-proceed pa, magpursige pa lalo sa ating mga adikain. Ayan. Kagaya ko, may mga basher na ako dito ngayon, no? Ilan na naman sila. Mm-mm. Hindi ko pinapansin yan kasi alam nyo, karapatan nila yan kung anong gusto nilang sabihin. So, uh, pag pinansin mo yung mga yan sa mga negatibo nila mga uh, pag-iisip, eh, maapektuhan ka. So, sa akin naman kasi, kung uh, pinapanood nila ng maayos ang aking vlog at uh, naiintindihan nila yung mga sinasabi ko, I don't think so na makakapagbitaw sila ng ganyang mga komento. Ibig lang sabihin, hindi nila naintindihan yung mga sinasabi ko at hindi nila na-absorb the reason why na ganyan ang kanilang mga komento. Oo, negatibo. Yun lang ho yun. At hindi lang sa akin, maging sa ibang mga uh, personalidad na may mga basher. Kahit sino naman kasi may basher, maging presidente ng Pilipinas, mga politiko dyan, nasa Senado, mga si V P Sara nga, ang daming uh, basher, ang daming mga ano, di ba? Sa larangan ng uh, isang content creator, guys, no, kasama talaga yung mga ganyang klaseng uh, mga nilalang. Mga nilalang talaga. Eh. Kasama talaga yung mga, mga ganyang klaseng tao. Kasi hindi, sasabi ko nga sa mga past vlog ko, hindi natin mapiplease lahat ng tao at hindi lahat ng tao nakakaintindi ng simpleng salita lang. May mga tao kasi na spoon feed ang tawag doon. Yung parang, ah, nga, nga, eh, pagduldula mo sa nga, nga, ah, nga, ah, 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 ganun. Yung gusto nila, pagduldula mo talaga. Eto, ah, baka, da, iga, ha, <laughs> mga ganun ba? Spoon feed ang tawag doon. Yung um, bago sila kasi, yung bira lang sila ng bira ng komento, hindi nila ina-absorb muna, hindi nila ina-analyze yung sinasabi ng ibang tao bago sila magkomento. Ayun ho, parang bida-bida ba, mga ganun. Ayan, yung tamang term eh. So ngayon, kung mapag magpapa-apekto ko sa kanila, eh, di, tuwan-tuwa sila, nagtagumpay yung mga hayop na yan, di ba? <laughs> So yun nga ho, kaya nga ho, nagsasuccessful itong mga malalaking vloggers because uh, wala naman silang inaapakan tao, guys, no? Maski ako, wala naman akong inaapakan tao. Yung mga nangyari na experience ko before, eh, siguro lapitin lang talaga ako ng mga tao na bully. Ayan. Ay, ewan ko ba? Eh, yung kuminsan ba yung pangingialam ng ibang tao, yung mga komento nila parang wala na sa lugar. Bida-bida kasi, guys. Ayan. So, ay, ito, ito, ito ha, ito ang mga tinitingnan ko ng mga uh, tao, na mga personalidad kagaya ni Rab Matubang na napakabuting puso meron siya kasi nagpagawa siya ng bahay doon sa kay Reyna. Si Reyna ba yun? Nakalimutan ko na guys ha. Pero naalala ko yung si Reyna na yan na medyo parang may, may uh, mental disorder ata yun, uh, if I were not mistaken, no? Na tinulungan niya at uh, pinatayuan niya ng bahay, inayos yung bahay guys. So maliban doon sa uh, bata na yon, na dalaga na yon, eh marami pa ho siyang tinulungan ng mga tao na same thing kay Reyna. So, uh, nawa, uh, to Rab Matubang, eh patuloy mong gawin yung iyong mga adhikain at mga pagtulong sa kapwa kasi ikaw ay napakabuting tao at marami kang natutulungan. So, keep safe palagi and alam kong marami kang supporters dyan sa iyong adhikain and also sa kanyang tatay, ha? So, eto lang ho, ipapakita ko yung uh, video clip nung ando doon kami sa bahay ni Rab Matubang. Without further ado, roll V T R. Maturo. Ano apelyido niya? Eto guys, um, anak ni Val Santos Matubang. Ito, yan. Ayan, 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 ayan. Yan yung may picture kami. Jowa ko na siya. <laughs> Dito kami sa bahay niya ngayon. Ayan. Nagbabasketball ang papa. Ayan, ay, ay, papa. Ayan, papa, oh. Ayan ang papa, oh. Oo, oo, oo. Papa niya. Hi, Rob. Hi, baby. Charot. Hindi, hindi. Wala tayo. Di na akong galit. <laughs> Oh. Magpapaano nga ako? Papasya. Sir, ah, pa-promote naman ang channel ko, Carlo Mendez T V. Pa-subscribe.
Carlo Mendez T V.
Mendez T V. Yes.
Ayan, uh, pa-support po ng channel ni Sir Carlo Mendez T V. Pa-subscribe, like, comment, and share. God bless.
Thank you po. Thank you, sir. Ayun nga ho, yes. Nung time na yun kasi, nung pagpunta namin, eh, may uh, basketball sila. Ayan. At umulan pa nga nung time na yun, kaya medyo huminto ng panandalian ang basketball. Ayan. And lumapit talaga ako sa nakita nyo sa video. Lumapit talaga ako sa kanya and nagpa-promote ako ng aking YouTube channel. Ayan. Isa pa ho sa napuntahan namin na isang malaking uh, charity uh, vlogger, eh, itong si Sir Techram. Ayan.
Oh guys, wait lang. Sabi ng kanyang ano, si Sir Techram is arriving. Ay naku, si Sir Techram guys, kararating lang ho. Nakuha na ng ating camera guys ang kanyang pagdating. Sir Techram is in the house. So, mga ano, ayun na si Val ba ito? Ah, si Val tuloy. Si Dave ba ito? Ang bata na to, no?
Family.
Sir, Sir Techram, pa ano naman po, shoutout sa Carlo Mendez T V po.
Apo. Shoutout po sa Carlo Mendez family.
Carlo Mendez T V po.
Ha?
Carlo Mendez T V.
Apo, Carlo Mendez.
T V, ayan po.
Yan.
Thank you, sir. Okay po.
Morning po sa inyo.
Apo, thank you po.
Tara dito.
Ah, sige po, sir. Ayan, Sir Techram. Ayan. Ay, hello. Guys, si Dave. Nasa, oh, thank you. Mabait naman ang mga bata na to. Oh. Mabait na mga anak ni, ano, ni Sir Techram. Mm.
At ayun nga ho, nakita ninyo ang dalawang sikat na charity vlogger, kabayan. So, ah, uh, proud na proud talaga ako na nakita ko sila in person. Proud ako, saludo ako sa kay Sir Techram sa kabutihang loob niya na ginagawa sa kapwa natin Pilipino sa pagtulong niya. And also kay Rab Matubang, saludo ang Carlo Mendez T V sa ginagawa mong pagtulong sa kababayan mo dyan at sa ibang tao sa paligid-ligid ng ating bansa, kabayan. Ayan. So keep safe everyone, and hanggang dito na lang ho ang ating pag-uusap. Carlo Mendez T V is signing off dahil makati na ho ang aking anit. <laughs> Makati anit ko. Magbabanlaw na ho ako at ito na naman yung isa, nangungulit na naman siya. Carlo Mendez T V signing off. Keep safe everyone and bye-bye.